Bago natin.
Ito sa...
Sa ano?
Kaya lang natin ito. Ang dami to.
Ngayon sa parent.
Meron.
PR.
Ito ha.
Ay, sige, di kaya natin namin.
Kinakabit lang yung mukha doon, ano?
Ano nangyari?
Ano ba kami? Ay, okay. Wala na?
Ah, dalawa. Convert lang pala yung ilaw mo dito kasi tablet yung isa, di ba yung kay kuya?
Ano yun?
Yung high tsaka yung low.
Ay, bagay, new breed to eh, no?
Convert no? Convert lang nilagay sa ano, kunin mo.
Ba't mo natanggal? Oo, tinatanggal yan kasi ano to eh.
Tangay, ilaw mo yan sa ano?
Ilaw ko yan yung puti eh. Tanggalin mo.
Sobrang dilim.
Sino ba nagkabit nito?
Ewan ko ah.
Ay, ari, dito.
Di ba yung dati si Japit?
Di ba pinila natin yan?
Ah, ilan ba tayo nagkabit? Hindi, wala, sayang yan eh. Iwan na.
Hindi, ipa-flightin mo yan ganyan, masisira.
Di paipitan mo.
Same price.
Yung bilang ba?
Oo, kunin natin yung
Yung bilang.
Bigat yan.
Oo, mali. Ayun na, oh.
Ikaw na, ikaw na. Okay na?
Ayun na, mukha na, oh.
Mukha na pala.
Kahit anong dashboard, pwede na.
Oo, oh, ito nga yun, yung malaki.
Sige na, bigyan mo, be.
Isa sakto sa butas, ha.
Hindi, ilagyan mo muna ng ilaw.
Mamaya nga muna. Ito mauna.
Nakaharang, oh, yung gitna, oh. Nakaharang, oh.
Hindi.
Nakaharang, ikabit mo na, asa na?
Sige. Ito ba?
Yung dito.
Di, ano yung kakabit?
Yung ilaw, asa na?
Ilaw?
Oh.
Lalito ako. Ano ba kakay?
Wala sa akin.
Yan, oh. Kabit mo, hindi mo nga.
Tignan ko muna eh.
Kabit mo muna yung mga signal light, nagkaipit-ipit, oh.
Saglit muna kay ito nga eh, na ano eh. Ano, dito nga, para.
Ano, maluwag. Oh, yan.
Hindi, huwag ka basta-basta ano, square muna, ilaw, ilaw.
Kaya nga, ini-square, tinatamang ano ka, walang ilaw eh. Ano, yan. Ikot mo.
Yan, sige, tara. Meron pa rin.
Ano pasok na sa batas.
Mamaya na, pasok na.
Pinakina.
Usong na isa.
May escrow.
Sura ka na.
Hindi ko nang siraan ulit talaga kanan mga ano. Ano ba na? Baliktad to.
Singa mo lang ako. Kanina pa ako naasar.
Ano na ko sa mukhang reborn.
Ah, set. On.
Mukhang raider na.
Ah, bogi na may.
Hindi pa umuwi si kuya mo.
Sa baba yun siguro.
Virgin boy. Huwag ka na magliso, wala ata akong persa dito.
Ah, di mo.
Kanan. Madandahan, namumersa ko dito sa harapan. Yeah.
Ay, wag na. Hindi kaya.
Oh, okay. Baka maba-crack.
Masira. Crack na. Hindi na eh. Na ano na eh.
Eh, lakas naman kasi ng kamay mo.
Kumakagat na agad. Kaya nga.
Ano pa kasi? Bago.
Da, pakiramdam mo. Op.
Okay na.
Wala na.
Okay. Okay na ba yun?
Okay na yan. Wala naman.
Okay. Tara, sa ibang ano naman tayo dun.
Walang. Tama na.
Sa harapan. Saan na yun dito?
Wala na eh. Ay, wala na.
Hindi makita.
Pandikit na lang to. Dapat dikit. <laughs> Wala tayong pandikit sa ribo dito eh.
Hindi pa ma-screwhan yan?
Wala na. Wala sa screw eh.
Hindi, babaklas mo na yung ano.
Wala nga. Wala tayong dikit sa ano.
Ganyan, no? Hindi ba Ayaw mo na, ayaw mo na.
Pampasikip. Ah.
Bagoy.
Hazard.
Sige na, kabit natin.
Ah! Puta. Yan eh.
Ganda.
Kabit mo na, pa eh.
Wait. Wala. Isa.
Ito, oh.
Ang laki yan. Ito yun dito. Dito yan.
Ayun, paano yun doon ilaw?
Nawala yung isa. Ewan ko kasi yun eh. Ewan ko na. Kasi kinambert na kasi sa ano eh.
Ayaw mo na, wala na eh. Wala na yan.
Wala na yan.
Isalpakan mo na lang ng stock. I-clock natin.
Ay, hindi. Baka ito yun. Ito yun siguro yung green sa taas.
Wag na, hayaan mo na yan. Design ko yan eh.
Oo nga. Kaya nga siguro ito. Ewan ko nagana pa to ah.
Saan yan? Nagana yan?
Wala na oh. Pinutol na.
Dito sa baba, oo.
Ito na yung high. Oo. Sa baba to. Ito yung sa akin niya.
Yan yung design.
So, Hindi. Ito, oh, yung kagaya kay kuya.
Kaya mo yan.
Yun yung sasabi.
Kaya mo yan i-design dito.
Ewan ko kung nagana pa to.
Eh ano ba?
Paano yan pagganahin?
Yung ilaw. Ito na lang.
Nasaan yan?
Yung stock na lang. Pabuhayin natin itong stock. Ito.
Paano nga yan?
Ah.
Eh, saan mo bubuhayin?
May wire man siya oh.
O, dun.
Wait, dito nasa baba.
Buhayin mo.
Tanggalin na natin to.
Hindi.
Tanggalin na natin to.
Hindi, wag nga. Diyan yung design ko yan sa baba.
Bakit? Eh, paano ito kakabit?
Doon mo.
Hindi nga kakasi. Ang laki nito. Maliit nga lang yan. Maliit yan, oo.
Mayaman na yan.
Oh, di ba? Maliit. Ito yon siguro. Sa taas. Temo, try natin. Try lang, ha.
Wag, hindi. Yan mo yung jelly. Mapuputol yung ano.
Tanggalin mo na ikaw.
Oh, mapuputol yung ano eh, wire eh.
Paano natin matitesting yan kung nagana pa o hindi?
Okay, testing mo.
Kung nabuhay to, di pwede dito.
Doon na lang yung green.
Baka ito nga yung high and low.
Sige, yan mo yan.
Kaya wala siguro ng high and low eh.
Testing mo yan. Paano na mabubuhayin yan?
Ha?
Saan ang pindutan?
Ayan. Yan din, sa fly at na niya. Yung sa ilaw niya, sa dyan oh.
Yung puti.
Oo. Kagaya, sabay din sila high and low.
Para gumana yan, oh.
Uma! Ikaw, Christy ka, ano ha?
Ewan ko kung nagana pa ha.
Di, isibo mo sa ano. Oh. Di.
Ikaw nga. Diyan ka eh.
Ayan na. May tanso siya talaga.
Taso yan.
Tapos mga daw. Di, itutulak pa to paano?
Tulak mo.
Hindi makapasok. Nakarang yung isang ano eh. Lahat yung ano niya, pundilya niya eh. Ano ba yung ano nito? Nakarang yung parang nakausli niya na ano, tuldok.
Ah.
Yan oh. Paano di ba tumano yung ulo? Tabi ka nga. Yan oh, ito oh.
Yeah, ikaw.
Ito, nakaharang to. Paano may papasok yan? Paano?
Yeah, sakto yan. Dito yan, nakalapat. Lapat yan eh.
Hindi, ayaw nga eh.
Ayaw?
Oh, ayaw pala eh.
Lapat naman siya.
Hindi, sabi ko sa iyo eh. Tama yan.
Eh, paano? Baka ito ang panlock yung goma.
Isalba. Hindi, lock yan ito oh.
Eh, mamaya. Ito nga ang panlock.
Hindi nga lock yan, kakulit mo.
Ganun yan. Paano mo yan ano nga ayaw nga mag-lock.
Tutulak mo yan eh para bumaba. Sa may, ito yun oh, may ano yan oh, kanal yan oh.
Sige, tulak mo yan para bumaba.
Oo nga, yan oh, kanal yan oh.
Tulak mo.
Ako na, be.
Ayaw nga oh.
Hindi, ito.
Ayaw nga.
Ang sakit.
Ayaw.
Hindi yan.
Sige, sige.
Yan.
Ayaw pala eh. Di, mali.
Yan lang, kaya nga inano natin.
Ayun na.
Ayan. Wala.
Di, match.
Hindi match.
Ano kasi, nalumping kasi. Tingnan mo na nalumping yun, ano.
Di, tatlo.
No?
Tatlo, dalawa dito sa baba.
Oh, yan. Sige nga. Gawa.
Nangyari yung sirahan ito talaga.
Tapos iikot mo ha.
Hindi ako marunong. Ang dilim.
Tangin dito. Kunong be?
Dilim eh.
Naipasok pero. Yan o, ipasok mo ha.
Dito, dalawa dito sa
Ikot mo. Pag napasok.
ah, ikaw nga ma. Oh.
Ikot yan eh, bago maglak eh.
Dalawa sa baba, isa doon sa taas.
Dalawa sa baba.
Dito, wag ka mo muna kamay mo. Yan oh, ayan oh, yung pattern.
Oo, yan.
Eh, match ba?
Match ba ang tanong?
Hindi match eh. Hindi match.
Baka dahil sa sakit siguro.
May ID, may akay.
Yung isa na lang.
Huwag na natin buhayin yan kung ganyan.
Yung isa hindi pumapasok. Ay, pumasok ng isa. Ba't hindi kasya?
Hindi nga kasya nga eh. Pagtaka naman eh.
Ay, may pasukan pala. Ay, boy.
Same lang naman ang sakit sila eh.
Hindi, may pasukan. Ito na.
Bigyan mo nga, sige. May pasukan nga yan eh.
Ito na. Masok na.
Ako na? Wait, buhay na.
Hindi nga lang malak.
Ha? Paano yan? Hindi nga eh.
Yan oh, nalabas yung isa eh.
Ayun lang, mahirap nga yan eh. Sabi na eh.
Hindi, ang panglak niyan yung goma. Yan oh, di ba may pasukan yan dyan? Yung panglak niyan goma. Yeah. Oh, bakit na? Ipasa mo na lang yung goma.
Paikutin mo.
Hindi na nga maano yan. May lock rin ba dito sa kabila?
Nilak yan eh. Dalawa yan. Ganun pa ganun yan.
Wala. Walang lock dito sa kabila. Ayun, meron din pala.
Oo, di ba? Sabi sa'yo, kulit mo eh. Ano ba nga yan? Ano, okay na yan.
Ayaw.
Ang isa, hindi na nanay.
Ay, tatlo pala to.
Tatlo nga yung lock yan pag ganun.
Lock mo. Ah, putol tong mga wire.
Okay na, na.
Okay na ata eh.
Bagsak sa butas yung tatlong ano yan, yung ganyan. Lock na yan.
Match lang, match.
Match na yan sila. Pag pinapaikutin mo, yan yung lock niya. Napaikot lang yan.
Ano?
Okay na.
Okay na?
Yung isa lang lumabas.
Okay, sige. Be.
Yung isa lumabas eh.
Umusok to, walang yan. Kung buhay ah, buhay.
Wala. Madasmado ko eh. May mga ano siya.
Oo nga.
Iiliso mo na lang.
Di baby, ako nga.
Ay, liso eh.
Kagayan kay Kuya.
Ganun. Liso mo na lang. May mga butas pala siya sa ilalim eh.
Eh, ito nga, butas nga. Sasabi ko sa'yo.
Di, tusok mo muna bago may liso. Tusok muna lahat.
Oo nga.
Tara na.
Yan eh.
Puta na.
Likot.
Okay na.
<laughs> Wala.
Wala, malabas yung isa.
Sablay yung ino. Sablay ata yung ano ah.
Alam na alam mo ah. Malabas yung isa. Ah.
Baka baliktad din. Ikot.
Puta. Labas yung isa, sige.
Wala, wag na natin buhay. Animal.
Lumalabas nga yung isa.
Ha? Eh nga, paano nga lalabas eh, hindi na may lock.
Makita ano niya, katawan niya.
Yan oh, nakatiwaril yung isa eh. Ganda rin yan.
Ano ba yan? Dilaw.
Ayoko na to.
Okay na.
Ano?
Okay na.
Okay na?
Oh.
Be.
Ganaya na ba?
Okay.
Ano, buhay yung isa?
Okay, buhay mo yung isa.
Yung isang baba.
Wala tang ilaw. Walang bumbilya eh. Pinasok ko eh.
Hindi! Joke ka sa baba! Sa baba ang ginamit natin. Kagaya kay kuya, yung baba.
Patay na.
Hmm.
Putol na.
Wala, putol na yan.
Ganda pa naman nun.
Kaya kinumbert lang eh.
Nagre-reflect yung...
Anong kinamit? Ano yan, patay na pala, walang ya.
Balik mo yun.
Kupal yung mayari niyan. Hindi natin mayari ah.
Kala ko tabi be. Ano?
Kita yung butal.
Ginawa mo kasi be.